Ito kami sa ibayiw. Titingnan namin yung aming rambutan. Wala namang bunga yata pa.
Baka nga nakuha na ng mga
Oh, ay nakuha na. Saan?
Oo, naman hinog yung isa.
May mga hilaw pa. Bunga ng rambutan.
Kakapahinga ng kuwan.
Nanay?
Kakapahinga ng malaki.
Bakit?
Ba, siyempre, naalala ko ang tatay.
We miss you so much, tatay.
Dito lang, si rambutan dito.
Miss ka na namin dito. Miss ka na nitong second home mo.
Ano, hello po.
Ng iyong second home. Simula nung nagkasakit ka, hindi ka na nakakapunta dito. Ayan. May mga bunga. Ano?
Oo, ang tatay nga namin kasipagan ah. Yung lahat na iyan, bundok na iyan, napalibutan na iyan ng matik, kakao yung buong bundok na iyan, lahat ay.
Ayan.
Oo. Sabi ko, ho, tatay, napakatiyaga mo nang magpasak ng kuwang ayan, aba. Pinakang linya ng bundok para huwag dumabag, ayun, napalibutan na yan.
Ayan.
Lahat ng matik kakao, saka yung mga pulang halamang yan ah. Yung mga yan lahat ay tanim ng tatay, ba mga luma na, yung lahat ay tanim ng tatay.
Kaya nga. Tatay, napakasipag.
Ano pa nga ng
Miss ka na ng ibayo mo. Tatay. Miss ka na nitong ibayo mo, tatay. Isang bungang kalamansi.
Oo nga, di kakabuti. Sinasabugan pa noon ng kuwan.
Dati?
Sinasabugan nila lagi ng
Pa, taga naman sa aming partida, ayun, sabi,
di ba puso?
Yan ang sinasabi. Di mo narinig?
Yan lang.
Ha? Ah, ayan na sila. Whew. Saan na? Matendi.
Ay, ang pagkain nila.
Ah, ano, niluluto.
Ha?
Luluto pa si ate.
Bayo nga, pupunta sila doon.
Hindi, dadalhin dito.
Ha?
May pa makapamilaway na rin yan.
Ah, patapos.